Sinasabi nila na tahimik ang Diyos. Pero minsan, ang katahimikan ay hindi pagkawala, kundi paghahanda. Hinuhubog ka sa panahon ng paghihintay, hindi pinarurusahan. Ang sakit na nararamdaman mo ngayon ay hindi katapusan ng iyong kwento. Diyan nagsisimula ang bagong kabanata ng Diyos. Kahit hindi mo maintindihan, kahit puno ka ng takot, kahit parang walang direksyon, hawak pa rin ng Diyos ang buhay mo. At sa oras na hindi mo inaasahan, makikita mong may dahilan ang lahat. Isulat ang Amen kung nararamdaman mo ito sa puso mo at i-follow mo ako kung kailangan mo ng mga ganitong mensahe.